Guys, now nandito kami sa Miri, Malaysia. We travel only for one day. Then mamaya babalik na rin kami. Ah, try lang namin yung ano, mag-grocery dito. Kasi boundary lang din siya ng Brunei. Pero ita-try lang namin. Ngayon lang kami magta-try muna ng ah, bibili kami ng mga like essential o kaya mga diapers ng mga bata. Kung malaki bang pagkakaiba ng price doon o tsaka price dito. I think mas mura siya dito. Dito sa sa ano sa Malaysia. Kaya try lang namin. Mamaya mag-hahaul ako. Hindi ko alam kung makakapag-video ako sa sa ano sa groceryhan, sa mga pupuntahan naming mga groceries kasi baka hindi pwedeng mag ano mag-video. Kaya iaahol ko na lang siya kung kung malaki bang magiging discount namin sa mga mabibili naming mga ano, mga gamit. And yun na nga, yung mga gamit para sa mga bata rin. Okay guys, see you later again. Hello guys! Ano, nakauwi na kami guys from Miri. Hello! Saba. Yes, don't maingay. Don't maingay first. Minute. Okay, you put there first. Put there first, Mimi, ano first video. Okay. Ano guys, ang likod ng mga baby. Okay, sini lang ah. You open the door, please. Yasid! Yasid! Close the door! Okay guys, ingat. <laughs> Oh, blind with like this before na. <laughs> Yun na nga guys, nakabalik na kami. Ayan, ihahaul ko lang yung napamili namin.
Hello guys.
<laughs> Abi, you call this one?
Bye bye.
Ito. Papakita ko sa inyo itong fruit pudding ng kids. Fruit pudding. <laughs> Panggil, ato ambil mic. Sabara! Yes, sabara na. <laughs> So, can Mimi finish? Okay. Okay. Ito na. Ito nga guys, bumili na kami ng, apa to? Para siyang jelly ace. Yes, isa pa rin. How Mimi make, ano? Ang gulo nila. May nagmamic pa. At, Yung may pudding. <laughs> Angry Bird na Jelly Ace. Ito siya guys. Mura lang din naman siya na pamilya din namin. Then pudding. Ito pudding. Para siya pudding. Inuna ko na to guys. Ilalagay ko na sa refrigerator. Ah, tempura.
Bagai bintang di surga gelora.
Tempura nuggets. Nuggets. Tayo siya na guys. May na, maingay. <laughs> Ito, hotdog. Bumili na kami ng hotdog. Chicken nuggets. And crab stick. Yeah, crab stick and what's this, Sabi? This one apa to?
Ice cream
Ice cream. Na guys, tapos na tayo doon. Ngayon naman dito tayo sa this one. Enfagrow.
Is it?
Tinry namin doon bumili ng gatas nila. Gatas nung nung panganay ko. Kasi yung bunso ko nagbe-breastfeed naman yun eh. Bili kami ng dalawa. And then, ano, try na natin. <laughs> Wipes. Bili rin ako ng wipes. Ito. Ito, wipes. Kasi mura lang din siya doon. Naka-sale. Then, bumili rin kami ng, kasi mas mura ang damit doon guys. Compare mo dito sa Brunei. Mas mura siya doon. Para din kasi shampoo. Dito kay Buns, ayan sa panganay. Sa panganay ko yun, this one. To my baby girl, ay Sarah. Mura lang siya guys. Kasi dalawa. This one is two, two four twenty-five point nine zero R M pala siya. R M. R M ang pera sa Malaysia. <laughs> Para talaga. Then, ito. Hindi ito, tatry ko lang siya kung hindi ko alam pa yung lasa niya guys. Sino na ba nakatikim nito? Alam ko sa Pilipinas siguro meron siya pa. Ah, Korean. Korean. Oh, Korean din. Parang siya champurado yata. Then, toothpaste. Hindi na kami ng toothpaste doon din. Hmm. Nagpa-member na rin kami doon guys. Then, ito ang gamit ng mga kids ko ngayon. Diapers. Uh, this one. Body wash. Ah, bumili lang kami ng body wash. Hmm. Ito, uh, ano ba? Pang dishwashing. Dishwashing liquid. And, and wipes again. <laughs> <laughs> Coffee. And then, ano pa ba ito? Soapland. May Soapland kasi mura lang doon, guys. Soapland, ano, pang uh, fabric conditioner. Bumili rin kami ng dalawa. Uh, fabric conditioner. Sige, talon. <laughs> Pasensya na, guys. Malikot sila. Wait na na. And then, what else? Huh? Oh, this one. So, Doctor, ano to? D-layer. Try lang namin. Baka naman siya masarap. Strawberry. Ayan. Chips. Chips. Naka-sale din siya, guys. And then, cracker. What crackers is one? Si Abby kumuha nito ay crackers. What else? Mahilig kami sa ramen. Oh, ramen. Oh, this one also. <laughs> Ma binuksan na niya siya, guys. Bumili siya ng Pringles. Manatutok dito na yan yun. Pringles. Yun na lang. Yun na lang yata, guys. And then, ah, meron pa rito. <laughs> Bumili lang kami ng Knorr Cubes. Knorr Cubes. Tapos, guys, meron pa rito. Actually, binili na namin siya dito kasi bago galing kami doon. Dito na rin kami dumiretso. Bumili na rin kami ng, dito namin to nabili. Okay? And, ay, hindi. Ito, ito, guys. Nabili na rin namin doon. Na-open na siya kasi nagmamadali yung mga kids. Gusto daw nila. Hindi naman pwede kasi bumili kami ng isang mic lang. Kaya ginawa na namin dalawa. Dahil kung hindi, magsasabong sila. Ito. Binili namin din doon sa Miri. And siyempre, <laughs> apa, what do you call this one? <laughs> Nasira na kasi yung ano. Hindi naman siya nasira, natanggal lang yung ito, pang vlog. Eh, ah, pala?
Tripod.
Tripod. Bumili na rin ako ng tripod. Bagong tripod, guys. Kasi mura lang din siya doon compare mo dito. Kasi kung bibili mo dito, parang doble ang price niya. Di ba? Ito. Ay, mura na siya. Nabili mo. Mura na siya, guys. Ganito siya, guys. Ganito. Oh, wow. May bagong tripod na ako. Yung Abby. Ipipix na lang siya mamaya. Ganito yun, guys. Hmm?
Oh, kita mandi di sana,
Ganda. Oh, ang ganda niya. Sira na kasi yung ano ko eh. Alam mo naman si Habi, sobrang supportive.
Aku.
<laughs> Siya, siya namili, bumili nito sa akin. Sabi niya, kung bibili daw dito, more, do, ano, madu, parang doble yata ang price niya. Hmm. Maayos ko na lang sa kanya mamaya. Hmm, ayan.
Oh, sorry guys, hindi na ako nakapag-video doon kasi may mga videos naman ako na pumupunta naman kami lagi ng Miri sa Sarawak. Kasi boundary lang naman siya ng Brunei. Kaya madali lang din. Kaya hindi na ako nag-video rin kasi bawal din naman sa groceries. Kaya yun lang yun guys. Tapos bago, ano yun, what, kaya can you give to Abi? <coughs> I-fix niya. Oh. Ta oh. Kasi doon guys, hindi naman lahat nabibili. Katulad lang ng chicken. Chicken, eggs, bawal din bumili doon kasi maharang sa custom. Kaya hindi lahat pwedeng bilhin. Pwede yung mga paano lang siguro. Pero pa konti-konti, pero kung maramihan, hindi na siya pwede. Pero kaya bumili na lang kami ng egg dito. Hindi na kami bumili ng egg doon kasi bawal. Para hindi na rin magka-problema masita sa custom. <laughs> Ayan na si Kulit na naman, dumating na naman siya. Yun lang guys, ang aking videos for today. Bye! Bye! You say hi guys! You say hi! How to hi? How to hi? Nag-hi siya. Hi guys! Bye! Yun lang guys. Uh, ang aming videos for today. Thank you for watching. Thank you for watching. Bye-bye guys. Bye-bye. Thank you for watching.